Na may nagchika pa sa akin na nagkikita ng lihim o pasikretong nagkikita si Daniel at si Andrea.
Pumalag ang talent manager na si Ogie Diaz makaraang tawagin siyang fake news peddler ng netizens. Ito'y matapos ibahagi ni Ogie sa kanyang vlog na Showbiz Update ang sinabi ng isa niyang source na may isyong namamagitan kina Kathryn Bernardo, Daniel Padilla at Andrea Brillantes. Malinaw namang sinabi ni Ogie sa kanyang vlog na hindi confirmed ang nakalap niyang chika, pero sabi daw ng isa niyang source ay palihim na nagkikita sina Daniel Padilla at Andrea Brillantes. Gayunpaman, nagpahayag siya ng mga pagdududa. Isinasaalang-alang ang reputasyon ng aktor sa pagiging konserbatibo, chika rin daw na hindi bet ni Kathryn na makatrabaho si Andrea sa anumang project. Dahil sa kanyang mga pahayag, hinarap niya ang matinding batikos sa social media, partikular na mula sa mga tagahanga ng KathNiel, na mahigpit na ipinagtanggol ang mga on-screen partners at real-life lovers. Sa katunayan, ang Ogie Diaz fake news peddler ay nag-trend sa X, ang dating Twitter, na may mahigit 24K na post. Sa gitna ng mga bashing at hate comments na natanggap ni Ogie Diaz, tinugunan niya ang sitwasyon sa X matapos na binansagan bilang fake news peddler. "May naibalita lang kami na sinabi naman namin na di pa confirmed at sana di totoo, fake news peddler na raw kami. So pag tama ba kami, sasabitan nyo kami ng medalya?" Pahayag niya, "Naaaliw na lang ako sa inyo, hihihi. Sana, masarap ulam nyo today," dagdag pa niya. "Salamat sa mga nagpapatrending. Ang importante, napasaya ko kayo." Wala pa namang pahayag ang kampo ng KathNiel at maging si Andrea tungkol sa mga usap-usapan.